Yan. Kita ba guys? Hindi kita. Yan. Haggard na yung mukha natin kakaluto. Ah, diba? Tapos na rin. So, tagdadalawa yung ano ko, friend ko. So, up, tatlong friend ko. So, anim na.
Hello, hello. Welcome back everyone. So, welcome to my channel. So, ayun nga po guys, ngayon ay magluluto tayo ng rice cake or putong bigas Bisaya. Bisaya version ito guys. So, voice cover tayo ngayon kasi mute pala itong nakuha ko kasi slow, naka-slow pala yung Go four K ko dyan. So, ayun nga, nagpe-prepare ako ng ingredients na lulutuin ko. So, ano po yan, afternoon pa ako nagluluto. So, yan po ay yung two and a half cup of rice flour. So, rice, rice flour ang ginamit natin dyan para magluto. Hindi ko na pinakita ang pag, pag ano ko, pagtakos or pag-scope kasi ang measurement kasi para madali guys. Kasi sobrang haba ng video natin. Yan, naka-slow motion kasi yan. Kaya ganyan yung ating video. Kaya naka-silent mode. So, ayan nga yung mga ano natin. Ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients na iba pa. So, ayan guys. Let's do the cooking time kasi wala akong pasok that day. So, that is Tuesday. Walang, walang nakabook na client that day. So, free ako. So, I have nothing to do kasi yung kulot ko niyan ay nasa school din. Kaya nakapag ano ako, may time ako sa magluto kasi yung partner ko ay hindi din nagpunta sa work kasi day off niya. So, hindi siya nag-overtime. So, may, may magsundo sa aking kulot. Ayan yung kalbo ko. Sumisilip sa ilalim, may hinahanap yung isang molder ko kasi nawala. Ay, na-misplace ang paglagay niya. Kaya naiinis ako pag siya ang nagliligpit dyan sa ano, sa mga gamit kasi pag hinahanap ko ay hindi ko na makikita at hindi niya maalala kung saan niya nilagay or tinapon ba niya. Kaya yun talaga ang pinakaayaw ko, yung pakialaman kung yung gamit ko kung saan ko pinaglagay. So sabi ko, tabi ka dyan kasi ano, yung wala akong space, hindi ako makadaan.
Ayan siya yung ano, yung, yung yeast natin.
So ayan guys, yung rice natin. So magumimix na ako niyan.
So, I tried that yeast. I don't know if That is uh,
Hindi, Hindi ko na pinapakita kung paano ang paglagay natin, paghalo-halo na lahat.
uh, active kasi that is a dry yeast. So, sa nang ano pa ako niyan, yung nag bake pa ako ng mga bread.
So, papakita ko na lang sa inyo ang pag halo na, pag na, ano na, pag nahalo na talaga siya lahat ba, naka ano na siya, liquid na.
So, leftover ko yan ng yes. So, yung ano din, yung coconut milk, ginagamitan natin ng in can, two in cans, kasi wala naman tayong fresh coconut dito. So, ayan po yung molder na ginagamit ko kasi yung nabili kong molder na pang egg tart, ang liliit. Kaya sabi ko, hindi to pwede kasi sobrang liit. Kaya ito na lang yung ano, yung ano ba yun? Aluminum na bowl. So, yun ang ginagamit ko na lang na molder. So, hindi, hindi naman siya ganong malaki. At saka yung pang ano ko, yung pang bake ng cake na maliliit na bilog, ginagamit ko din yan. Pero sobrang laki lang talaga niya. Yung pang ano ng cake, na molder ng cake. So, hindi ko tinuloy, parang tatlong piraso lang yata ang ginagamit ko na ano, molder ng cake. So, ang ginagamit ko yung aluminum, ano, aluminum ba yan? Or stainless. Basta yung, yung ano, silver na ano, na molder, yun ang ginagamit ko kasi medyo, medyo maliit lang siya. So, hindi nga naman talaga nakaapaw, yung hindi nakabuka yung ating ano, yung ating, ating, anong tawag nun? Ang ating puto. So, okay lang. At least masarap naman, di ba? First time kong gumawa niyan kasi may time nga ako. So, um, konti lang ang naluto natin ngayon. So, next time ay magluluto ako ulit. So, pinaka, pinaka slow motion talaga ang video na yan. Kaya, naiinis ako kasi hindi ko nakita kasi ang ano, yung settings kung saan nakaset. So, kuha na lang ako ng kuha ng video na hindi ko nakita. Nakita ko na lang, no. <laughs> Papatayin ko sana. Yan yung ano ko, yung steamer. Konti lang yung steamer ko. Kasi hindi naman talaga ako nagbi-business. Kung ano, nagluluto lang ako for, for, ano, for myself. Kasi ako lang ang mahilig kumain ng mga sweets. Yung partner ko ay hindi. Yung kulot ko naman ay tikim-tikim lang. So, pag nagluto ako ng kutsinta, yan ang ginagamit ko na molder. So, maliit lang talaga yan, guys. So, ang nangyari ay isa sa baba, isa sa taas ang pagluluto. Yan, it, yan naman yung ano, yung banana leaf or dahon ng saging. Naka-frozen yan. So, early in the morning, uh, nilabas ko siya sa freezer para na ma-defrost siya. So, yan na siya ngayon. So, na-ready ko lang para hindi na mahirap, hindi na ako mag-wait ng matagal pag mag-defrost pa.
So, mahal, binili ko yan sa Filipino shop yata. Ang mahal ng saging dito guys kasi sobrang bagal ng slow motion talaga nito. Naiinis na ako. Ang hirap pa naman mag voice cover guys, di ba? Hindi ako sanay mag voice cover talaga kasi ano, nahihiya ako pag voice cover. Okay lang sana kung nagbibideo ako, kumukuha ng ano, tapos nagsasalita. Kasi pag ganyan, voice cover, hindi ako sanay guys. So ayan na, bumalik na tayo sa ating ingredients guys. Ah, uh, nag-ready na ako dyan kung paano natin, ah, iano ko na sa, ihahal, paghahalo ko na lahat para, ano kasi yan, isang oras na pahinga and left as, set aside kasi para yung yeast ay mag-ano siya, mag-act.
So, ayan guys, ganito ginagawa ko sa ano, sa dahon. Parang niluluto natin yung dahon para hindi bilis mapunit. Ito na na ano ko. Yan siya. Nilulublob natin sa ano, sa mainit na tubig. Malaki itong dahon na to. Hatiin pa ito. Ayan. Tapos after nito, pupunasan, then gugupitin ko siya. Pabilog. Punit. Ayan. Meron pang medyo konti ang ano tira. So, hindi naman siya ganong matagal ilublob kasi mag-over naman yung ano, mag-dry yung dahon. At ito naman yung ano natin, yung mixture. Yung minimix na natin, i-rinse lang ng one hour. Yung rice flour, yeast, sugar. Ito lang muna yung ina. Tapos after one hour, ilagay natin yung ano, yung one teaspoon of salt. Bago natin i-start yung ano guys. Ito na siya. Mag-wait muna tayo ng one hour. Tatapusin ko lang itong ano. Tapusin ko lang itong dahon na pagluto. Bago tayo magsisimula. Ayan guys, tapos na yung ating ano, dahon or banana leaf. Next step ay go, uh, <coughs> excuse me. Pupunasan ko lang ito ng malinis na ano, tela and bago gupitin. So, papakita ko na lang sa inyo guys, pag tapos na nagupit, hindi naman sa magandang gupit yung ano lang, yung trim-trim lang hanggang magkasya dito.
Hanggang magkasya dito. Tatlo to eh, wala yung isa na misplace. At saka ito dito. So, medyo malaki ito. Dalawa. At saka ito maliit. So, ito yung anuhan ko. Kasi medyo malaki. Ito lang ang medyo malaki na ano. Na ano ko. Magbili ako ng marami nito. Mga apat o lima. Ito. Yan na guys. See you later when I finish to cut the leaf. So, yan guys. Tapos na po ang ating ano, ang ating dahon. Ganito yung forma niya. Ano kung makikita niyo. Ganito lang siya. Kahit anong forma guys, basta maano lang. Magkasya sa ano, sa ating, ano tawag nun? Sa ating molder. So, maliit at malaki. So, ito sa malaki siya. So, pagkasyahin ko lang to. Kahit ano, kahit hindi mo ma-perfect yung form niya. At ito na rin yung ano, yung ating, ano tawag nun? Hindi siya makita. Kailangan ito. Hindi makita yung ating ano guys. Ano tawag nun? Yan. Ito na. So, naka-ano na tayo, naka one hour. So, i-ano na lang natin. I-mix again. Para mawala yung bubbles. Parang hindi ano yung ating yeast guys. Hindi active. Hopefully. Uh, we put half teaspoon of salt. Hindi ko na tansyansyahin. Basta half teaspoon siya, half teaspoon. Yan. I-mix lang natin guys para. Tapos naka, mag, nag-start na tayo ng pakulo ng ating water guys. Yan. Ito yung water. Kaka-start pa lang, so it's not boiled yet. We wait. Boiled. So, yan lang po. So, ayan nga, i-ano ko na, mag-wait tayo na mag-boil yung ating ano, water. Dito natin nilagay na yung ano. Hindi nga ito perfect eh, pero yung first na cut ko. Pero never mind, it's not important. The important is yung taste, diba? Tamis na kaya to? Tamis na. Tamang-tama lang yung sugar ko guys, yung one cup. Wala na kaming white sugar. I-ano natin. I-mix lang natin. Hopefully marami tayong magawa guys. Maubos yung ano natin, yung dahon na ginupit. Kasi magbibigay ako sa friend ko nito on Sunday. So, nag-promise kasi ako nagagawa ako nito. So, I have three to make it now. Kasi walang work pa.
Yan. Ilalagay na natin sa molder, guys. Mag-ano muna ako, mag-start ako sa maliit at malaki. Mag-try ako sa ano? Mag-try ako sa... Mag-try muna ako ng isang maliit. Kung perfect. So, unahin ko yung ano, tawag nito. Malalaki. Malalaking molder. Ito lang kasi ito, ano, mataas. Kasi, ayan, ready na yung ano, yung ating first na ilagay. First cook, yan. Nandito sa ilalim yung malaki. Sa taas yung maliit. Yan. Start na nag-boil yung ating ano, water. So, ilagay na natin. Ay, mainit. Yan. We put slow heat. Yan. So, ayun guys. So, let's see how is going our first cook. Then, I see you if it's perfect or not. So, ayun guys, we check the things. If it's cooked or not. The watery. Nagwater. Hindi pa siya ano. Yung ibabaw. Kulang pa. Magdikit pa siya. Try to, op to open this one, darling, please. Pull up this, I tried the down one. Quickly. Oh. <laughs> Pull up this, up, this up one. We try down. Ano pa siya, medyo basa pa. So, okay. Yeah.
So, ayun guys, uh, naka-mute na naman pala yan. Naka-slow motion na naman. So, pag slow motion kasi guys, walang, ano, walang sounds na ma maririnig. So, voice cover na naman tayo. So, ayan. Uh, ang first batch natin na niluluto, yung dalawang piraso ay, ano, tat-, luto na. So, tinatanggal na natin sa pot. Ayan siya. Tinatanggal natin sa steamer. So, tinatry kong anuhin kasi Sabi ko, kasi pag ano, yung first salang kasi guys ay hindi mo masasabi nga perfect siya kasi minsan magsalang na hindi pa yung, yung boiled na boiled yung water na nilalagay na, pero minsan yung apoy mahina, so hindi mo talaga masabi na perfect. So ay, nag-ano lang ako dyan, okay naman siya pero hindi talaga siya yung ano, yung nag-smile. Ano talaga siya, close na close. Tapos um, hindi ko alam kung ang yeast ba may problema or konti lang hindi na ano yung mold, hindi naka hindi nakaalsa sa molder natin dahil kulang yung paglagay natin sa molder. So yan ang inaanuhan ko. So tinatanggal natin dyan sa molder kasi medyo malamig na. Kasi hawakan ng, hinahawakan lang naman ang dahon. So nilagay ko sa plate yung finished product natin. Ay, ay finished product, parang ano sa, kaya lahat, pero yung pagluto ko lahat guys ay ano siya, hindi talaga siya nag-smile kasi na, baka yung malaki lang yung molder natin. So, ewan ko kung saan ako makakabili talaga ng perfect na pang ano, pang egg tart talaga na halmahan. Kasi nabibili ko talaga sa online, sa eBay, ang liliit man. So, sabi ko, ang, ang tagal naman ito anuhin kasi sobrang liit. So, gusto ko yung medium size na kalaki na ano, yung kahit anim na peraso. Kasi hindi naman mag marami ang kailangan. So, ayan siya. Ay mag-ano tayo ng second batch. Maglalagay naman tayo sa molder para isalang natin ng pang second batch guys. Yan na naman ay hindi ko alam bakit nag aano na naman ito. Nag-i-slow mo na naman yung ano natin. <clears throat> Siguro yung mamali ko ng pindot. So nag-aano siya. Nag nag-change ng setting. So ayan, inaano ko, hinahawakan ko yun kasi butas yung ano, nabutas yung dahon. Kahit anong luto natin guys, nabutas pa rin yung dahon kasi hindi nag-ano, malaki lang yata yung ano natin, yung dahon. So nabubutas siya. So kaya ano, kaya yun ang molder na pinagtiyagaan ko na lang talaga. Kasi wala akong makitang molder talaga guys, ewan ko ba.
Siguro sa susunod makabili na rin ako ng molder na kahit maliit lang doon sa bowl na uh, silver. Maghanap ako kasi ano ko sa quality shop ko yan nabili. So magtingin ako niyan kung may makita ako na medyo maliit. Kasi hirap na hirap talaga magluto. Kasi marami akong na-order guys sa online, sa eBay na yung ano, yung pang egg tart talaga siya. Pero pagdating ay maliit ang sizes niya. <clears throat> So, pang maliit lang na puto, na puto ang panggawa. So, siguro pag nagluto ako ulit, pwede na siguro yung ano, yung cupcake, ano yun, paper, ang lagyan ko instead of dahon ng saging. Pero pag cupcake kasi ang anuhan ng puto, dumidikit kasi yung puto sa ano, sa paper, di ba? Pag sa dahon ng saging, hindi gaano dumidikit kasi madulas yung dahon ng saging. So, let's try sa susunod guys kung ano. Ayan, nagtatapos naman ako sa pangalawang ano yan, pangalawang salang. Ano talaga yan? Naka-slow motion. Ewan ko ba bakit naka-slow motion talaga yan. Yan ang pinaka-hate ko talaga kasi maka-voice cover ako kasi hindi naman pwede maglagay ng music kasi pag maglagay ako ng background music, makaano man mag mag C P R. So, voice cover ang panglaban natin, di ba? <laughs> Kahit ano na lang, la, la. So, ayan guys, sinasalang ko na guys ang pangalawang batch ng ating puto dyan. So, yun na nga, ang inaano ko bakit ay hindi siya nag-smile talaga sa ano na yan. I-try ko talaga sa susunod na luto ko kung ang yeast ba may problema or ang molder or ang paglagay natin sa molder ng ano, ng hindi, ano yun, yung hindi, hindi maka-smile, pero kahit konti lang, di ba? Pag nag, kahit konti lang ang ilagay mo sa molder, kung mag-smile siya, mag-smile talaga siya. Pero yan, hindi, walang ano, walang, walang smile, naka, ano talaga, nakasimangot <laughs> yung ano natin, nakasimangot yung puto natin dyan. Pero never mind, so husgahan na lang yung taste ng aking mga kaibigan sa Sunday kasi ah, naka-ready na yung para sa kanila. <laughs> Pero ito pinap-, nilagay ko sa freezer para hindi masira guys. Kasi Sunday pa kami magmi-meet up. So, tinabi ko na sa kanila. Diba? Para makatikim naman sila. So, sila na ang bahala sa panlasa kung okay sa kanila guys. Kaya, So, ayan, magkikita na lang tayo.
So, ayan guys, ngayon, titikman natin yung ano, ma-, ma-, madilim ba guys? Yan mo na lang. Maliwanag pa kasi. <laughs> So, titikman natin yung ano, yung ating first batch na maliit na, ano, maliit na molder. Kung ano ba siya. Mm. Okay naman ang luto niya guys. Mm. Okay yung ano niya. Yung, ang tawag na? Okay ng pagkaluto niya. Kaso hindi siya, gusto ko yung, ano, yung may tutong sa ilalim. Pero mahirap ang itutong ngayon kasi ito kasi steam siya, hindi siya sa oven. So pag oven ito, ay ano, yung may tutong sa ilalim. Ito walang tutong kasi <laughs> steam lang naman ito. Mm. Ang sarap. Kaya, gagawin ko ito sa ano, ah, eh, magdadala ko ito Sunday, bibigyan ko yung friend ko. Mm. Mm. Sarap ito sa kape. So, mag-aano ako sa maliit na molder pala. Sa, sa maliit na molder lang sila para magkasya kami, di ba? Kahit tagdalawa sila. So, tatlo silang bibigyan ko to, dalawa. So, anim na. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Mm. Kaso, nasira yung ano talaga, yung dahon natin. Mm. Lumabas sa molder, pero masarap pa rin. <laughs> Ubusin ko to. Mm. Ang sarap. Tama lang. Mm. Ubos na. Ang sarap guys. Lutong-luto siya. Kaso nga lang, walang ano ha. Walang tutong. Kasi naka-steam siya. So, ang gagawin ko ay medyo damihan ko siya. Medyo damihan kasi hindi siya umaalsa guys. Hindi umaalsa yung ano niya. Yung mixture niya. So, ano lang siya, steady. So, kasi ano to eh, yung, ano yun, yung um, rice flour ang ginawa ko. So, wala naman tayong, wala naman tayong ano, guys. Natakot ako mag, ano, ng bigas. Tapos, i, ano natin, ang tawag doon? I-blend natin kasi baka masira yung blender ko. Diba? So, magtitiis na lang tayo sa flour. Yan pa ang paghirapan. So, ayan na nga guys, mamaya, pagluto na lahat, ipapakita ko sa inyo kung ilan ang nagawa ko. So, huhugasan ko lang ito tapos dito ko maglagay ng ano, See you later. Ayan guys, tapos na ang ating luto. Ito kakahaon lang is last, ano, last batch. So, uh, ano, konti lang ang naluto natin guys sa two and a half kilo na rice flour. Ito medyo ano to siya, parang brownies. Ewan ko kung bakit. Ah, ganun siguro siguro yan. Ano lang, siyam lang. Tapos pang sampu yung kinain ko kanina na isa. So, magluluto pa sana ako, wala palang gat, wala na pala akong coconut in can. Isa lang, so hindi kasya. So, ayan lang, yan na po ang ating recipe.
Yeah. Kita ba guys? Hindi kita. Hmm. Haggard na yung mukha natin kakaluto. Ah, diba? Tapos na rin. So, tagdadalawa yung ano ko, friend ko. So, up, tatlong friend ko. So, anim na. So, may tatlo na lang akong natira. So, at home. So, next time na lang uli ako magluluto. Pang, ano na, pang sarili na guys. Basta makatikim lang yung friends ko on Sunday. Thank you for watching.